I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time.
Pangulo ang mga pasaway na pulis mula sa N C R P O, Police Region Office three at four A.
Patay ang walang kalaban-labang mag-ina matapos malapitang pagbabarilin ng isang pulis Parañaque sa barangay Kabayausan, Paniqui, Tarlac kahapon. Nag-viral ang pamamaslang ni Police Master Sergeant Jonel Nuezca ng Parañaque Laboratory kina Sonia Gregorio, singkwenta y dos, at anak na si Frank Anthony Gregorio, twenty-five. Nabidyohan ang pagtatalo ng may handgun si Nuezca at ang mga biktimang uh, pinagbobordahan ng bala sa harap mismo ng kanilang pamilya. Pero matapos ang insidente, agad namang sumuko si Nuezca sa Rosales, Pangasinan Police Station at ngayon ay nasa custody na ng Paniqui Municipal Police Station. Ayon sa Tarlac Provincial Police Office, isa sa mga tinitingnang motibo ng pamamaril ng naturang pulis ay away sa lupa.
Alam mo, hindi ko maintindihan kung kayong mga kriminal nakapasok sa pulis. Alam mo, sana ang pulis maganda ang reputasyon. Uh, they have improved on their image uh, a lot. Tumaas na yung respeto ng tao, taong bayan sa ating mga pulis. Kayo yung ang salot ng kung ano, hindi maintindihan kung
Kabilang sa mga kaso ng mga iniharap sa Pangulo ang kidnapping, rape, robbery, extortion, illegal drugs, non-appearance on court duties, grave misconduct and non-performance of duties. Labis na nadismaya si Pangulong Duterte nang patayin pa ang kidnap victim ng pulis. Babala pa ng Pangulo na may sarili siyang special unit na magbabantay sa mga pasaway at tiwaling pulis.
I will you review your cases. Kayong may mga kasalanan na sindikato sa droga, sindikato sa korupsyon, meron akong special unit habang buhay bantayan kayo. At pag nagkamali kayo ng konti, sabihin ko patayin kayo.
Giit ng Pangulo, mainam na huwag na magpiyansa mga ito dahil mas ligtas anya ang taong bayan kung sila ay nakakulong.
Kayong doon sa may kaso, huwag na kayong mag-bail. Huwag ninyo ang kung sisino. Huwag na kayong magpiyansa, magtiis kayo dyan sa loob. Mas safer ang Pilipinas kung nasa loob kayo. O kung hindi, patay kayo.
Ang sunod ko sabi noon, sabi ko itong mga kriminal. Sunod kayong mga pulis na kriminal. Hindi lang niyo sinisira yung pulis. It's a government institution, an organ of government important to maintain law and order.
Aminado ang Pangulo na itinaas na ang sweldo ng mga pulis pero nagtataka ito na patuloy silang nasasangkot sa anomalya. Unti-unti na anya sana bumabalik ang tiwala ng publiko sa mga pulis kaya hindi niya papayagan na manatili ang mga pasaway sa hanay ng P N P.
Nag-warning lang sa inyo. Hindi ako nag-warning na para pantakot. Nag-warning ako para gawin ko. Yan ang totoo. Wala na yung pantakot. Alam ko hindi kayo matakot. May baril kayo, mag-hold up kayo, mag-kidnap kayo, patayin pa ninyo. At sinabi pa ngayon sa akin, sabi ng hepe ninyo, may lumutang na naman na patay. Gusto talaga niyo subukan. O pues, ibigay ko sa inyo. At para naman sa kaalaman ng taong bayan, ganun talaga ang gawin ko. Ganun talaga ang gawin ko.
Ito ang ikalawang pagkakataon na hinarap at kinausap ng Pangulo ang mga itinuturing na pasaway na pulis.
Yan ang problema ninyo. Yung iba nagbababae, may asawa, yung iba naman mag-ambisyon, gusto ng kotse, gusto ng magandang buhay. Di ba't kayo pumili ng pagkapulis? Alam naman niyo talagang mahirap. Mahirap talaga ang pulis, eh. Entry fee ninyo lang. Eh kaso, nag-aambisyon kayo ng mas malaking kita. Kunin nyo dyan sa mga vendor, sa mga driver, kung anong kaputahan, magkapera lang. Minsan hold up, minsan mga inosenteng tao, sinisita ninyo kung ano-anong kalukuhan na sinasabi ninyo. Yung makita ninyo yung mga nakaparking dyan, babae at lalaki, naghalikan lang, huli ka agad. Ang pakialam ninyo? Maghanap kayo ng mali para magka pera. Gusto ko yung ihulog dyan putang inang Pasig na yan. Pero wag na lang kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin ko kayo ng magbalik kayo dito mag-swimming trunks. Linisin ninyo yung Pasig River. Inumin ninyo kasi madumi. Putang ina kayo.
Yang ano, ah, bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa South. Kulang ang pulis sa Basilan kasi maya't maya pinagpaputok-putok yung mga istasyon doon, no, ubos. Kayo lahat ngayon nandito, uh, kasali kayo sa task force sa South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga dalawang taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito, doon na kayo ilibing. Wala naman kayong mga... Doon niyo pakita yung kalokohan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Putang ina, tapos na nag-training ninyo araw-araw. Ano retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yung ganun eh. Galit kayo sa akin, hintayin ninyo kung matapos ang pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na let's kayo, papatulan ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you two weeks from now, fifteen days. Mag, uh, ano na kayo, start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign. Otherwise, ayaw ninyo, hanapan ko kayo ng mali. Kaya, kaya kayo nandito, mga gago kayo eh. So meron talaga akong masilip. Either I will dismiss you. Alam mo, kailangan ng Pilipinas isang squad ng Army, Navy, pati Air Force, Police to keep track of you.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.